Ating mga sisiw. So ngayon mga farming, hapon na, kain muna tayo ng ating mga sisiw. Yan. Corn grits natin yung pinakain mga farming at Kalimax three. Dahil walang crack corn sa Agribit. Yan, kumakain na sila. Yan. Lakas kumain. Ating mga sisiw. At pagkatapos dito, ito naman tayo sa kabila. Mga breeders natin sa ating mga Texas. Unahin muna natin dito para makakain na maayos. Yan. Kasi hapon na. Yan. Kita nyo naman. Medyo magaling na ito sa mga sipon mga kaparming. Dahil sa ginagamot natin kanina, umaga. Magaling galing ng, medyo magaling na yung iba. Yan. Kain na sila. Kasi hapon na. At ayun, tapos na sila kumain, farming. Tapos na tayo magbigay dito. Ito naman tayo sa kabila. At dito naman tayo sa kabila mga farming, sa ating mga breeders. Yan. Kain na sila. Dito naman tayo sa, kita natin sa inyo yung uh, pagkain natin. Yan, no? Yan. Mga Texas natin. Pangsabong. Kain na. Ito sa pinsa natin. Ito.
Halos parehas lang din yung pinapakain natin sa kanila. Congrats at saka Galmax three. Yan. Ngayon, pagkatapos, dito naman tayo sa ating mga sisiw mamaya. Sa kulungan. Yan ating kabir. Kabir. Kasta na. Yan. Dito naman tayo sa likod. Kita natin sa inyo. Yan. Ito. Uh, pang sabong natin. May nakalabas pang isa na dumalaga. Ito. Ito yung kulungan natin. Simple lang bubong. Nipa. Kasi para, para hindi mainit yung mga sisiw natin. Sisiw tayo dito sa loob. Kita natin maya. Ito yung pabahay na naman natin sa at mga breeders. Dito din sila matutulog po kapag gabi. Yung iba diyan. Yung iba dito. Diyan sa puno ng kaho, mansanitas. Yan. Ito yung golden boy natin. Bigyan to pagkain para lumapit. Yung laki-laki na. Two months. Two months na to. Yan. Pasok natin sa kulungan. Kasi baka kainin ng daga. Marami kasing daga dito sa amin. Pag araw, pinapakawala natin ito sa range para makagalagala naman. Yan. Ito natin ipasok. May kasama siya dito. Yan. Kainin natin. Kainin natin yung sisiw natin. Dalawang takos lang ito mga kaparming. Yan. Kain na. Diyan pa sa kabila. Yan. Napakain natin na sa kanila mga kaparming. Day old hanggang one month. Ito pala. Thunderbird, Thunderbird Bibis, Bibistag Booster. Day old hanggang one month. Ito, pinapakain natin sila kanila, kanila para mabilis lang lumaki at malayo sa sakit. Kung magkasakit man sila, survive, may maraming sangkap yung pinapakain natin. Daling mabilis lumaki sila. Yan. Malakas kumain, no? Malakas kumain.
At ang, yung tubig natin, amoxicillin, dahil may sipon itong mga alagang sisiw. Yan. Takpan natin. Ka pwede na di takpan. Dito na sila matutulog. Yan. Yan ang ginagawa natin dito araw-araw mag-farming. Tapos nung kumain, pagpakain sa kanila, bigyan natin ng tubig maya. Kasi wala tayong tig-video. Tayo lang mag-isa. Yan. Yan ang update sa ating maliit na backyard. At salamat sa panonood mga ka-farming. Dito lang muna ang video natin. Uh, dahil maglagay pa ko ng tubig. Salamat. Subscribe sa ating channel mga ka-farming.